Good evening, Mister
Just put everything in the oven, Carl.
Good afternoon sa inyong lahat, mga ka-Rusi, ka-R F I, ka-riders natin dyan. Uh, ngayong araw po ay dadalhin ko tong si R F I sa welding shop. Kasi nga po, uh, papagawa ko yung ating center stand. Bala ko siyang padugsungan ng mga one inch na bakal pa yung sa baba ng center stand. Kasi nga po, mapapansin nyo, ewan ko lang ho, baka yung akin lang ang ganong issue. Baka sa inyo naman po ay okay, huwag nyo na pong galawin. <clears throat> Excuse me po. Yung sa akin po ay kahit naka-center stand ay po, makita nyo po, uh, sayad pa rin ang gulong sa simento. Kaya, ayun po, katatapos ko lang i-chat yung kaibigan ko po doon sa welding shop. Uh, yan, dadalhin ko nga po ngayon para ma-check nila. At pwede raw, pwede raw dugsungan. Ito po ha, papakita ko sa inyo.
Ayan po, naka-center stand na siya. Mapapansin niyo po, ayun, sayad pa rin po sa simento. Kaya ito po, makikita niyo dito may napupudpud siya pag halimbawa nagre-revolusyon. Ayun po, galing po sa gulong yan. Yung parang na pinong charcoal. Kaya ang bala ko po, ito, dudugsungan po ito. Ito, ito. Bali, mga one inch pa sa ilalim para tumaas-taas si gulong pagka naka-center stand. Tara, punta na tayo. Baka maswerte at may bukas na welding shop.
Ito, pag gantong oras po, uh, ano dito sa amin, uh, tahimik. Nakita nyo, makikita naman nyo sa kalsada, malinis po. Ayan, halos wala pong dumadaan. Ayan, mananabi lang tayo dito, tayo dadaan sa tabi ng highway at para hindi na tayo tatawid. At allowed naman po dito sa tabi, basta dahan-dahan lang po. Ito, ito yung widening po dito sa amin eh. Ang lapad po ng kalsada rito sa amin. Ayan po. Safe naman po dito. Basta huwag lang sasalubong dun sa mga paparating. Ayan, malapit lang po dito yung weldingan na pupuntahan ko. Bali, ito po yung Barangay Patimbao, Santa Cruz, Laguna. Ayan, shoutout po sa mga taga Patimbao, lalong-lalo na po kay Barangay Captain uh, Edson, Ed Sandoval po. Ayan, dito po, kakaliwa lang po tayo dito. At mga ilang metro lang po, nandyan na yung welding shop sa kaliwa po. Ito, po tita, nag-ooperate sila ngayon, uh, bukas at malaking bagay ito at magawa na yung aking problema sa center stand at ano, side stand. Ito po sila sa gawing kaliwa, ang kanilang pwesto. Ayan po. Kay Roel Estrosa Welding Shop po. Ayan. Bali yan, dito na po tayo sa Roel Estrosa Welding Shop. Dito po tayo magpapa-welding. At uh, hinihintay ko lang pong matapos tong tricycle na nasa unahan para makapasok tayo.
Ito po, sa loob, madaming gawain dito, puro sidecar. Dito po ginagawa ang mga tricycle na dito sa aming barangay. Ayun, ang sabi po ng welder, dito sa taas dudugsungan, hindi dito sa baba kasi pangit daw tignan pag doon ang dugsong sa baba. Kaya okay, hayaan natin sa diskarte niya at siya nakakaalam niyan.
Ito siguro naman hindi nasasayad yung gulong natin at medyo mahaba-haba na to. Pinadagdagan natin ng mga one inch o mahigit pa yata. Parang one and a half o one inch lang eksakto. Yan, matatapos na problema natin sa sayad sa sayad na gulong sa simento. Plano ko po kasi dapat dito dudugsungan ng one inch kabila. Pero siyempre, alam ng welder ang gagawin eh. Kaya doon tayo sa marunong gumawa. Siya ang masusunod. Ayun, okay na. Medyo pinapalamig na lang yung ating bagong welding.
Ambot. Ako mas babel pabete mo ng
Ito nga po pala si Kuya Roel Villanueva.
Bin Napisa. Villanueva Napisa.
Namag, napisa pa. <laughs>
Villanueva, pero Villanueva ako, Napisa.
Ah, ito si Kuya Roel, isa sa welder ng Estrosas Welding Shop. Kuya, baka may babatiin ka. <laughs> Ito na, ayos na yung kanyang nagawa.
Tao ano ba, bago nangyari.
Oo nga, no. Mas nga maganda nga naman tignan pag halimbawang sa taas ano, kaysa ron sa baba.
Boss. Oo, pangit, pangit kaya.
Kitang-kita eh, pag sa baba ano, yung dugsong.
Ah, ano, pangit.
Hmm.
Lagay doon, sakto. Oh, yeah.
Tapos yung sa, kuya, sa side stand, medyo may papag-grind ako. Kasi medyo tuwid ang pagka-stand niya, di ba? Hindi siya, di ba dapat pasa, pag naka-stand, naka-slant ng konti.
Ah.
Tuwid ang pagka-stand niya eh.
Ah, sige.
Sige, mamaya pagkatapos.
Ito naman sa side stand, ito yung papa-grind natin to, itong kapirasong bakal na to para maka-forward yung stand pa. Para nga mag-slant siya kasi nga pag uh, hindi siya maka-forward, tuwid ang kanyang pagka-stand nga. O dito, pag na-forward niya, nabawasan yung bakal na yon, ayos yan, i-slant na, hindi na matutumba si R F I pag na-side stand. Pansinin nyo mga ka-R F I, oh, yung pagkaka-side stand niya ay okay na, tagilid na siya, hindi na masyadong tuwid. Ito, malaking bagay yung in-ride natin dito sa bakal na to. Saan ba nawala eh? Ay, dito, dito. Kaya tayo ng Tylok spray, spray paint para malinis-linis tignan. <laughs> Nalaglag tayo. <laughs> Ayan, parang walang nangyari. Bagong-bago uli ang itsura. <laughs> Mabilis ba matuyo yan, pre?
Oh, ito, ito.
Ah.
Yun. Ayan, nakaangat na siya sa semento. Hindi na sasayad sa gulong.
Oo, oh, hindi ba naman ang gawa? Ayaw mo.
Ayan, hindi na siya sayad.
Ah, nangyari ba?
Ito, parang walang nangyari.
Oo. Naka-vlog yan pare, sisikat ako dyan.
R F I, yung dating side stand niya na parang tuwid din na pagka-side stand. Ngayon, okay na. Ito, tagilid na siya. Ito, pinag-grind nga natin yung sa may side stand. Yan, okay na to. Then, sa center stand natin. Mga ka-R F I, ito na, nakaangat na siya. Hindi na siya sayad sa semento pag naka-center stand. Makakapag-revolusyon na tayo ng maayos nito. Hindi na mapupudpud ang ating gulong. Okay, mga karusi, mga ka-R F I, hanggang dito na lang. Sana nakatulong yung video na ginawa ko ngayong araw at maging gabay o uh, instruction sa inyong pagpapaayos ng center stand o side stand. At malaking bagay yung ginawa ng welder. Shout out kay Kuya Rodel Villanueva at mahusay na welder. Uh, siya nakaisip ng paraan para maging maganda ang itsura ng ating <laughs> center stand. Shout out din po kay Roel Estrosa, yung may-ari ng welding shop. Kababata ko po yan at mahuhusay po yan silang talagang gumawa ng mga tricycle, mga sasakyan na nangangailangan ng pag-welding. Kaya so sila ay talagang mga expert sa pag-welding. Okay, hanggang dito na lang. Sana po makatulong sa inyo itong video na to. Maraming maraming salamat po. Like, share, and subscribe lang po sa aking channel. Salamat po.